Hello, ladies and gentlemen! Welcome to my vlog. Tayo ngayon ay nandito sa Hongkong Park. Maglalakad papuntang Tamar Park. So, sabayan niyo lang ako guys. Maglalakad lang tayo papuntang uh, Pacific muna. So, tayo sa harap. Ayan. Tatawid tayo sa road. Ayan. Tapos, bababa tayo sa escalator. Siyempre, left and right tayo ha. Left and right. Tingin sa left and right. Kailangan may dumadaan na sasakyan. Yan. Then, bababa tayo dito sa may escalator. Medyo mahaba siya. Hmm. Lahat ng ano dito, lahat ng uh, places dito, very accessible, na walang traffic. Dire-diretso lang. Mag, uh, ano tayo, uh, maglalakad sa mga footbridge papuntang Tamar Park at uh, titingnan natin yung mga ganap doon, yung tinatawag na uh, water drop. Okay? Dancing water drop. So, mga four o'clock ng hapon. And sana pagdating natin doon ay kwan, medyo gabi na para makita natin yung ilaw. Okay. So, baba lang tayo dito guys. Kaya galing tayo sa Hongkong Park. So, mga few minutes lang, mga ten to or less ten minutes from Hongkong Park to Tamar Park. Lakad-lakad lang. Huwag tayo magmamadali. Um, slowly lang. Sabi ko, magmamadali eh. Oh, may nakaharang tuloy. Kaya nag-give way siya. Thank, thanks to you, uh, kuya. Dahil dito sa place na to medyo wala-wala nakasara. So doon tayo sa kabila. Sa kayan, oh. Sarado. May escalator din dyan. So, diretso lang tayo dito. Nakita natin yung escalator doon sa kabila. Doon tayo bababa. Okay? Um, maan mo dito yung place. Napakaganda, napakalinis, at well ventilated. Minsan may mga display dyan, mga arts installation dyan. Dito lang. So, daming ano, no? Yung mga expensive na uh, products, ay mga shops dyan. Mga signature, ganon. So, lakad-lakad lang.
Uh, ito na. Ito na yung escalator. Baba tayo dito. O, diba? Mag-isa lang tayo guys. Solo, ano lang tayo. Solo flight. Baba lang tayo dito. Kaya, alam mo yun, hindi, hindi nakakapagod pag mag-isa lang at, at habang naglalakad ay nagbibideo, parang wala lang, hindi nakakapagod. So, diretso lang tayo dito. Makita natin itong uh, footbridge papuntang Queensway uh, Building. Queensway Building ba? Yan, malalagpasan natin yung Philippine Consulate sa bandang kaliwa. O, diba? Ganyan. So, makikita nyo yung, ano, yung daanan uh, papunta doon. Yan naman yung central na. Andito tayo ngayon sa Admiralty. So, andito yung tram stop, uh, M T R, yan, buses, o, diba? Very accessible. So, pasok lang tayo dito. Diretso lang. Right to the end. Hanggang makita natin yung uh, Starbucks. Labas tayo doon. Yan. Love ko. Diretso lang tayo. Siyempre nakatingin ako dyan sa harap, hindi sa cellphone ko guys. Baka tayo ay makabundol ng ano, makabundol ng matanda eh magagalit sila. So dire-diretso lang siya. Para next time na gusto nyong lumipat from Hongkong Park, gusto nyo naman doon sa park na malapit sa dagat, diyan doon kayo mag, ano, maghihilata doon. Basta mayroon kayong banig, pwede kayong ito, buksan natin. Yan, may toilet dyan kung gusto nyo umihi muna. And then, sa bandang kaliwa, pwedeng diretso din, pwede rin hindi. Pero dito, kaliwa ulit. Ayan, kaliwa, kaliwa. So, kaliwa tayo dito. Mas maganda. Para makita natin yung whole uh, view ng Tamar Park. So, akyat tayo ulit dahil ito yung pinaka uh, diretso doon sa footbridge ulit. Diretso lang tayo doon. Taas ha, huwag baba. Taas.
Mas maganda dito diretso. Pag, paglabas mo na kasi dito, ano na eh, doon na sa may footbridge. Kung bababa pa kasi, dadaan ka muna sa may ano, sa escalator ulit. Dito diretso na lang. So, nag-left side ulit tayo. Makikita mo itong way na ito. Ayan. At sa right side na to, makikita mo na yung exit. Ayan. Alam niyo dito, no? Ito. Bago, bago ko lang ano to eh, nakita. So, diretsong labas, ito na yung makikita mo. Ayan. O, di ba maraming nag-tent dyan. Pwede ka na magtambay dito with friends. Ayan. So, pag pagod, pwede ka nang ano dito, mag-video-video, picture-picture. Ayan. Diba? So, diretso lang. So, andito na tayo sa Tamar Park. Ito na yung bungad. Ayan. Diba? Medyo makulimlim kasi ngayon. So, kaya medyo madilim yung ating video. Hindi kasi masyadong high-tech ang camera ko eh. Ayan. So, lahat to, ano, man-made. Ayan. Pati yung ano, man-made, yung mga ganyang mga damuhan. Hmm. Napakagaling, napaka-high-tech. So, dire-diretso lang. So, di ba maraming mga tao dito. So, maraming, uh, every year pala, every year, iba-iba yung installation dyan, mga art installation dyan. Okay. So, diretso lang. First time natin makita itong dancing water drop. Yan. Ganda. Na yung dancing water drop na eh. The last time, yung ano, egg naman siya. Ngayon, uh, kita natin ulit. So, ito yung mga dati ng art installation. Ganyan. Magalaw yung aking kamay kasi wala akong ano, tripod. Naiwan ko, naiwan ko yung tripod ko. Tsaka medyo madilim. Medyo paano na rin yung battery ko kaya medyo madilim yung camera. So, ito na tayo guys. Pwede na tayong mag-picture-picture dyan. Yan. O, diba? Na, pwede kayo mag-picnic dito. Yan. Pwede ding Uh, mahiga, mag-relax. Na tabi lang ng dagat yan. Pagka winter, napakalamig dito. Ito yung magandang ano eh, panahon para mag-sit here. Yeah. Kaso nga lang malamok. Pag ganitong umuulan, umaraw, nagka-create siya ng ano, ng madaming lamok. Yung maliliit pa man din. So, diretso lang tayo guys. Diretso. So, nakikita ko na yung malaking ano, water drop. Mas maganda siguro pagkagabi. So, antayin muna natin paggabi. Okay? Diretso lang. So, ka eleven at ten, ten minutes na. O, ten minutes din. ten to eleven minutes walk from uh, Hongkong Park to Tamar Park. Diba? Ayan. So, every day, uh, ay every day off, lalakad-lakad ako kasi lagi ako nakaupo sa bahay. Kaya, kailangan kong maglakad-lakad. At habang naglakad-lakad, ano, video-video o kaya picture-picture para hindi masyadong mapagod yung paa. So, as of now, hindi pa naman ma- masakit. Ayan, dito na tayo sa main part ng Tamar Park. Ito yung pinakagusto kong parte. Eh, li- malilim siya. Itong puno na ito. Pag dito mo, dito ka nagpipicture, ang ganda. Masyadong green. Masyadong green yung ano, environment. Ang ganda, no? Pero pag sa gabi may mga light show dito. So, at yun na, nakikita ko na. Ganda siya. Pero dyan lang. Nung last year hanggang dyan sa, sa may ano, sa, dun sa dulo yung ano, egg. So, ito na guys, ang napakagandang view ng Dancing Water Drop. So, medyo madilim na. Ayan, di ba ang ganda? Talagang uh, pinag, uh, pinaganda talaga, oh. Sayang medyo kulimlim. Kulimlim siya eh. Ito naman yung sa kabila. Dancing Water Drops Exhibition. Yarn. Dancing Water Drop Exhibition pala yan.